Hi guys! Good morning! May chika lang ako sa inyo, guys. Tara, kape tayo. May nag-usap kami ni Amo. Sabi niya sa akin kagabi, gusto niya daw i-increase yung sahod ko. Kasi deserve ko naman daw ma-increasean. Hindi ko tinanggap, guys. Kasi sabi ko, okay na yung sahod ko ngayon na ganyan lang. Kasi na-increase na yung sahod ko talaga. First month pa lang ng buwan ko dito, in-increase na niya agad. Then, last year, in-increase na din agad yung sahod ko. So, panay siya increase. <laughs> Tapos iba pa dyan yung maya-maya magbibigay siya sa nanay ko ng panggamot, maya-maya magbibigay siya ng pamasko, yung mga ganon, yung mga hadiah. Hindi naman pamasko, hadiah. Pag nalalaman niya na nagbibigay ako sa nanay ko ng mga pambili ng gamot, may mga gagawin, may mga ganitong gastusin ako na malaki, nagbibigay siya, guys. So, sabi ko, okay na sa akin yung sahod ko na ganyan lang. Kasi pag na-appreciate niya ako, sobra-sobra din siya magbigay eh. Hindi lang yung sahod ko na yun na monthly yung binibigay niya. Minsan nagbibigay siya ng another 200. Yung biglaang ano, pag natutuwa siya sa akin, bigla siyang nagbibigay sa araw ng sahod ko. Sabi ko, "Mama, okay na sa akin yung sahod ko na ganyan lang. Ang importante sa akin, huwag mo na lang dagdagan yung trabaho ko. Okay na sa akin yan na dito sa bahay, nagluluto, all around, naglilinis, naglalaba. Minsan, nag-aasikaso din ako sa business ng alaga ko pag may mga orders, ako din ang nag-aasikaso." Sabi ko, okay na sa akin yon. Basta importante sa akin, huwag mo nang dagdagan yung trabaho ko. Para hindi naman ako masyadong ma-stress kasi gamay ko naman na yung trabaho ko dito. So, kung dadagdagan niya, mai-stress na siguro ako. So, yun na lang yung sabi ko, huwag nang dagdagan, basta huwag nang dagdagan yung trabaho ko. Kasi ayoko ng stress. Priority ko pa rin yung peace of mind ko. Priority ko pa rin yung health ko. Ganon yung sinabi ko sa amo ko. Kaya, hindi naman niya dinagdagan yung trabaho ko. Pero in-increase niya pa rin ako. <laughs> Nakakaloka. Actually, hindi ako, guys, masipag. Yung trabaho ko, hindi yung papapel. Tama lang. Kung ano yung sahod ko, yun lang yung trabaho ko. Yun lang yun. Basta importante, maayos. Maayos ako maglinis, maayos ako maglaba, maayos ako magluto, malinis ako sa bahay. Yun ang importante. Hindi ko na kailangan malinisan pa yung mga bahay ng mga kapatid niya. Kasi hindi niya ginawa sa akin yun. Actually, yung dati niyang katulong, ginawa niya. Pero sa akin, hindi niya ginawa. Kasi sabi ko, una pa lang, sinabihan ko na siya na kontrata, isang bahay lang yun nandoon. Pag pinunta mo ako sa ibang bahay, magkakaproblema tayo. Then, every time na may pumupunta dito na kapatid niya na gusto akong patrabahuin o palinisin sa bahay nila, si amo na mismo yung kumakausap na hindi yan papayag si Ruby. So, yun. Nirerespeto niya yung desisyon ko. Yun yung maganda sa amo kasi nagkakaintindihan talaga kami. Yun lang. Bye.
Matulog, nagtitimpla muna ako ng Salveo Barley Grass kasi syempre buong araw tayong pagod at hindi natin maiwasan talaga sa trabaho natin yung stress.
Syempre, dapat mag-invest naman tayo sa ating sarili or sa ating health para maiwasan natin yung malalang sakit pagdating ng araw.
Ang Salveo Barley Grass nga pala is 100% Pure Left Powder. It has no preservatives, no filters, and no added sugar. So bakit nga ba umiinom ako ng Salveo Barley Grass every day? So number one, aside sa masarap siyang inumin, masustansya din ito. And it gives me energy throughout the day. It boosts my immune system. And it also has anti-inflammatory and antioxidant properties, so it can slow down aging. So maraming benefits itong Salveo Barley Grass, kasama na dyan yung aids digestion, repairs damaged cells. Sobrang haba na nitong ating video. So sa mga gustong umorder, PM lang dito sa ating page. Then ilalagay ko na rin yung link sa comment section. So hanggang dito na lang. Thank you for watching.